Alright, nasa linya na po natin Assistant Secretary Albert Domingo, tagapagsalita ng Department of Health. Asec, magandang umaga, si Joel Suweng.
Magandang umaga po, Asec.
Magandang umaga, Joel and Weng. Magandang umaga mga kapusong nakikinig at nanonood.
Mm. Ang Quezon City po nagdeklara na ng outbreak ng de- dahil sa pagdami po ng kaso ng dengue, Asec. Ito ba ay ano, nararanasan din po sa maraming lugar sa bansa?
Weng, meron pang walo kaming inaantay na area na mag-declare, no? Bale, tatlong rehiyon kasi yung uh, tumaas ang uh, numero.
Mm. Mm.
Remember, nagulat na tayo ng uh, pagtaas ng forty percent nationwide nung uh, Friday and Saturday.
Mm. Opo.
Yung tatlong region na yon, um, I think, uh, not sure sa program yun nila Weng yun, eh, pero I correct myself, yung mga rehiyon is number one, Region four A, number two, Region three, and then number three is yung ating Metro Manila.
Mm. Mm.
Sa loob ng tatlong rehiyon na yon, merong siyam na local government unit, isa doon si Quezon City.
Mm. Ah, ma- marami pala talaga, Asec. An- saan natin natitrace ito, na-attribute yung pagdami ng ah, dengue cases?
Ang uh, kakaiba kasi dito, Weng, yung talagang pagpasok, maagang pagpasok ng ulan. Eh. Hindi siya panahon ng tag-ulan, pero yung uh, tinatawag na shear line, I T C Z, yung easterlies, dumadami yung buhos ng uh, tubig at pag dumami ang buhos ng tubig, talagang naiipon yan sa paligid-ligid.
Mm. Mm.
Yung mga lamok dumadami.
So ibig sabihin, nagkukulang din tayo yung mga barabarangay, mga bahay-bahay doon sa pangangalaga sa kali- kapaligiran natin.
Mm-hmm.
Yung nakakaligtaan ba na magtanggal ng im- nakaimbak na tubig lang?
Opo, tama po yun, Ma'am Weng. No? Actually, uh, gawin nating halimbawa ang Quezon City. Maganda yung approach nila, Mayor uh, Joy. Eh. Yung pagkadeklara niya kaagad, uh, mamonitor namin at uh, kami natutuwa sa ginagawa ng Quezon City. Sunod-sunod kaagad yung mga clean-up drive, yung mga paalala, yung mga abiso sa ating mga mamamayan na kailangan talaga malinis kasi lalo na ngayon pabugso-bugso yung ulan na hindi natin inaasahan, dapat hindi nag-iipon yung tubig.
Pero, pero Asec, ang impression eh, all year round na eh. Hindi lang panahon ng tagulan, hindi lang, di ba? Uh, parang uh, nung Pasko, ang dami ng tinamaan din ng dengue noon eh. Uh, panahon ng uh, lamig yun, uh, Asec. So, so all year round na po ito, itong dengue problem po natin.
Tama yan, Joel. Nag-iba na nga yung uh, behavior ng lamok. Actually, di ba sa tinatawag nila sa epidemiology, tatlong bagay ang binabantayan. Yung tao, yung uh, mikrobyo or virus, uh, at saka yung, uh, yung nagdadala nito. So, yung mga lamok, uh, kung nung unang panahon, remember, ang laging sinasabi nga sa amin noon, may oras, di ba? Yung mga bandang hapon, bandang umaga, pati yun parang nagbago na rin eh.
Yes. Mm-mm.
So yung, even yung season na sinasabi dati, talagang nagmamatch yan sa tag-ulan. Eh ngayon, kahit tagtuyo tayo, hindi pa nga tayo tagtuyo, taglamig pa rin eh.
Mm-mm.
So wala na, wala na siyang sinusunod na pattern dahil dun sa ating climate change.
Mahalagang tandaan po yun ng mga magulang para sa pangangalaga sa anak. Kung dati nasanay tayo na may oras lang hapon o bandang umaga, aba, tapos doon natin naalagaan o pagsusuotin ng mga long sleeve yung mga anak natin o pajama. Ngayon, all, all day na, Asec. Paglalabas ang bata.
Opo, yung uh, paglalabas naman ng uh, bata, at alam ko rin po yan dahil uh, ako naman matanda <laughs> na alagaan yung nanay ko po, no?
Mm.
Um, kung naiinitan po, yung, yung isang alternative natin, yung mga insect repellent, yung mga lotion or yung mga spray.
Mm.
Um, saka ako rin po kasi bilang isang doktor, uh, may iba-ibang formulation yan na merong pambata, merong pangmatanda. So wag hong matatakot ang ating mga kababayan kung kunyari sabihin, baka masyadong uh, bata yung uh, hindi hiyang sa balat.
Opo.
Pwede po yun, meron pong formulation yun ng pambata.
Ang nakakatakot lang dito, Joel, 'di ba, Doc, eh, para siyang ang sintomas nito, parang ordinaryong lagnat muna, hindi ba?
Oo. Oo.
Paano ba dapat, ano ang dapat mag, ah, paalala sa mga magulang na dengue na ang lagnat ng anak mo, hindi yan ordinaryong lagnat na lang, Asec?
Yes, uh, Ma'am Weng, no, pag yung ating lagnat ay uh, una sa lahat high-grade fever, uh, pumapalo yan ng uh, mga thirty-nine, minsan forty degrees pa po yan, at uh, maaaring uh, tumatagal ng lampas sa uh, dalawa o tatlong araw.
Mm.
Ang kakaiba ho sa dengue, uh, kaya ito rin yung aming uh, pinapaulit-ulit, kung yari biglang gumaling yung lagnat uh, after mga four or five days, minsan dun tayo mas mag-iingat eh, kasi ang pattern ng uh, dengue fever, tataas yan ng napakataas, tas babagsak, tas pag nawala na yung lagnat, saka lumalabas yung ibang tinatawag na warning signs.
Mm. Mm.
Ano yung mga yon?
Mm.
Yung pagdurugo ng uh, gilagid, yung pagpapantal, yung pag-iba ng kulay ng dumi, which is already an advanced stage. Ibig sabihin, nagdurugo na ho sa loob ng katawan.
Mm.
So as early as uh, pagka dalawang araw ho, tatlong araw, hindi pa rin nawawala yung lagnat, tas ang taas, kuha ho kayo ng temperature. Ngayon ho, ano na eh, yung uh, digital na, hindi na yung pinapasok sa bibig, no?
Oo, mm.
So pag, pag, na, pag nakuha na natin yung temperature at napansin nyo, bakit hindi bumababa kahit binibigyan ng uh, paracetamol ay medyo naglalaro pa rin sa thirty-nine forty, ay nako, magpakonsulta na ho sa isang uh, center or uh, ospital para masigurado kasi may test po para dyan na hindi naman ho mahal, minsan libre pa ho.
Mm.
Pag, ar- pag uh, tatlong araw na pumelagnat, patingin na sa doktor kagad, Asec.
Opo, actually pwedeng earlier. Uh, yung sinabi ko lang hong tatlong araw, yung kasi yung iba parang uh, talagang tinatiming na baka naman na mabababa to, pero as ang ano nga namin is early consultation, kahit isang araw pa lang, dalawang araw, hindi naman kailangan dalhin.
Mm.
Meron mga hotline, yung uh, first sa D O H one five five five, yung mga L G U may mga kanya-kanyang hotline rin po yan na pwedeng pagtanungan na tas merong nagsiscreen na nurse or uh, healthcare worker, sasabihin kung kailangan dalhin o hindi.
Mhm. Mm.
Actually, ano eh, uh, me- merong sampu na namatay dito, Weng, ano?
Sa Q C.
Walo ang, uh, ang mga menor de edad.
Bata. Mhm.
Eh, actually, ano yan eh, uh, kadalasan kasi yung mga magulang, patitignan ko ba ba yung anak ko, i-manage ko na lang ito, painumin ko ng paracetamol to, tapos, uh, uh, siyempre natatakot sila, mahal, mahal ang pakonsulta, Weng eh.
Lagnat lang naman. Mm. Mhm.
Uh, so, uh, siguro ito sa mga uh, kung bakit uh, nagdadalawang isip at baka siguro kaya lumalala yung uh, mga kaso ng dengue uh, nagdudulot ng kamatayan.
Eh, sabi nga ng PhilHealth, di ba, pwede na check up sa kanila?
Yes.
Oh.
Actually, actually Ma'am Weng, mabuti na banggit niyo yun, no? Ah, para sa ating mga kapuso, wag po kayo matatakot sa panggastos uh, sa check-up. Kasi sa mga government health centers, uh, tanungin niyo po sila, sabihin niyo po, hindi ho ba meron tayong PhilHealth Konsulta?
Mm.
Yung PhilHealth Konsulta, lahat po ng edad, uh, maski hindi dengue, kahit, kahit kuyari, samahan niyo rin po yung anak ninyo, no? Pagka-check up niya para sa dengue, sabihin niyo, ako rin, magpapacheck up na rin ako para sa cholesterol ko. Pwede hong sagutin yon ng konsulta ng PhilHealth.
Oh, kita mo 'yon?
Na-interview namin si ano si Doctor Solante, sabi niya, meron pong dengue vaccine na na eh, Weng, ano, uh, binigyan na nga ng pre-qualification ng ano eh, ng W H O, at ang W H O ay nagrekomenda na na bumili bumili yung mga ano, yung mga lugar na meron pong high dengue burden, no, and transmission intensity.
Sa ibang bansa na meron na. Hmm.
So, may meron eh, ewan ko, uh, nasa F D A daw eh.
Tayo ba?
Sabi nga ni Doctor Solante, baka pe pwedeng aksyonan na ng F D A.
Hmm.
Tatlong taon na yatang dinidribble doon. Ah, uh, Asec, ano bang ano, directive ni Secretary dyan sa F D A? Para, para doon sa dengue vaccine?
Joel, yes. Ang
Hindi naman po ito Dengvaxia, iba, iba po ito eh.
Opo, Joel, ang directive ni Secretary Ted is uh, kung ano po yung proseso na scientific na pag-aanalisa, yun po yung ating susundin. Nanggaling po kasi yan dun sa panahon nga, alam po natin na nagka-problema sa Dengvaxia na unti-unti na nare-resolve, pero ayaw kasi nating ulitin yung mga pangyayari noon para ano man ang sabihin, walang masasabi kasi yun nga ho problema, yung mga anti-vaxxer, di umano dahil daw minadali, di umano na hindi naman kami sumasang-ayon na minadali siya, eh kailangan talagang uh, maingat tayo sa mga proseso. Kaya yan ang ating tinututukan sa F D A at uh, hindi po kami nagpe-pressure sa F D A. Meron silang mga experts na inaantay natin mag-return nung kanilang evaluation.
Pero nalalapit na po ba na matapos yung pag-aaral, Asec?
Actually, mm, three years na po eh.
Oo.
Gano'n ba ka, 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 kahaba yung ano, yung...
Kahaba? Proseso?
Ah, y- yan po ang hindi ko masasagot kasi meron pong uh, parang timelines ang F D A. Sila po yung makakasagot po niya. May spokesperson po sila.
Hmm, okey.
Okay, o sige. Ah, pero uh, ano, ang impression kasi, Asec, baka daw ano, kagaya nung nung Dengvaxia Weng, ang nasisi doon si ano eh, si Aquino administration eh, kasi sila nag-approve noon eh.
Mm. Yes. Mm.
Baka nga dito sa itong kasong ito, uh, natatakot tayo doon sa Dengvaxia experience. Baka napupolitika, hindi kaya Asec ganon ang problema dito sa bakunang ito na nandyan na sa F D A ngayon?
Joel, maraming mga proseso ang sinasabi di umano'y napupolitika, pero ang sabi nga po sa public health policy, anuman po ang sabihin kung tayo po'y sumusunod sa siyensya, sa agham, eh yun po ang ating susundin. Actually, pati sa reproductive health, noon po napupolitika rin di umano yung contraceptives, di ba? Pero nung tumagal-tagal, eh sabi ng Supreme Court, kung ano sabihin ng F D A, yun po ang masusunod kasi sila yung technical experts pagdating dito.
Yes, oo.
Okay, o sige, Asec, salamat sa oras mo.
Mm, correct yan, mm.
Mag-ingat ka. Thank you po.
Good morning po.
You're welcome po.
Good morning.
Good morning. Ingat po.
Thank you.
Si Asec Albert Domingo, tagapagsalita ng Department of Health. Ginagamit na sa Thailand.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.